So good afternoon. I am Attorney Rafael Martinez of the prosecution.
Let's give a little sassy and a little naughty introduction sa bagong spokesperson ng DOJ na ayon sa mga netizen, baka raw siya na ang dahilan kung bakit tuluyan nang umuwi si Mima Harry Roque sa Pinas. After all, ilang buwan na rin siyang nagwawala sa tinatawag nilang Duterte Street sa The Hague kung saan araw-araw siyang nakikipagbardagulan sa mga kapwa DDS. Pero mukhang nahanap na raw ni Mima Butanding ang sarili niya at base sa mga pasaring niya kamakailan baka nga umuwi na siya soon. Well, sana nga.
Maraming mga iniisip. Siguro bukas sasabihin ko sa inyo kung ano yung mga iniisip ko. No? Dahil meron akong mga malalaking desisyon na dapat gawin. At siyempre, kapag ako ay may malalaking desisyon, Libran kasi ako, napakahirap gumawa ng desisyon.
Coincidence or not, halos sabay niyang pinahiwatig yan sa announcement ng bagong borta ng DOJ, Este, bagong tagapagsalita si Attorney Polo Martinez. Siya ang pumalit kay Mico Clavano na sinundan naman si Boying Remulla sa Office of the Ombudsman. Base sa mga post sa X, formerly Twitter, gym rat daw itong si Attorney Polo at may mga bakas din ng pagiging anti-DDS at of course, naughtiness din sa kanyang lumang account. You can check it out yourselves, mga Marites, and thank me later. Before his appointment, Martinez served as a prosecution attorney sa DOJ at dati rin siyang associate ng Platon Martinez Flores San Pedro Leaño Law Offices. Pero enough of the boring credentials, di ba? Ang mahalaga, articulate, witty at medyo paborta din itong si Attorney Polo kaya di nakapagtataka kung may mga nagpapapansin na ring mga malalantot sa press. Kagaya na lang nito.
To proceed to trial. So kasama po lahat yan.
Sir, you can Oo nga, sir.
I know, I know.
Pinapawisan ka na, sir. Punas ka muna. Waiting po, sir. Sige, sir.
Hindi matuloy.
So, ibig sabihin, wala pang mga ebidensya na nanggagaling doon sa retrieval operation.
At si Mima Harry? Aba, nagparamdam daw recently na may malaking desisyon siyang gagawin. Kaya tuloy ang mga malalanding netizen feeling nila uuwi na si Butanding. Baka raw dahil sa bagong borta ng DOJ.
Pero kinakailangan magdesisyon bukas.
Well, si Mima lang ang makakasagot niyan. Pero kung si Attorney Polo nga ang target, better hurry up, Mima, kasi baka maunahan ka pa. So ayan, bring Mama Harry home na tayo, mga Marites.